Senadora Nancy Binay, posible umano na tatakbo sa pagka-mayor ng Makati sa susunod na eleksyon.
Future plans, yung trajectory niya, talagang papunta sa Makati. Mga seventy thirty. Kasi syempre, ano na nga, palapit na palapit.
Kapatid at bayaw nito, posible din umano na tatakbo sa parehong posisyon sa lungsod ng Makati.
I think dun sa pronouncements niya, mukhang nag, nagbitaw na siya ng salita, salita na mukhang tatakbo siya ng mayor. So,
Balak ni Senadora Nancy Binay na makausap ang pamilya kung sino talaga ang dapat na tumakbo na mayor ng Makati, lalo na't siya umano ang panganay.
Dapat always uh, open yung pinto para magtuloy. Kasi at the end of the day, di ba, magpapamilya kami. And uh, lalo na ako yung panganay, ako yung ate. Uh, dapat uh, yung effort na magkaayos-ayos, na walang laban dun sa pamilya, eh, yun pa rin yung goal natin pagdating ng twenty twenty-five election.